Alam ko bilang nagsisimula, gustong-gusto mo tumaas ang views at followers mo. Ito, isang tip lang, idol. Isang tip, pero kapag tuloy-tuloy mo ginawa, darating ang time na makukuha mo ang mataas na views at organic followers na gusto mo. Ito, idol, ay ang ipagpatuloy mo lang ang pagpapaganda ng mga content mo. Huwag natin isipin ang isipin ang views at followers. Huwag mo bilangin ang panahon na iginugugol mo sa pagpapatuloy mo. Ako, idol, halos 2.5 years bago na monetize. Masaya ako, maliit man o malaki ang maaaring kitain. Hindi ko iniisip. Basta gawa lang ako ng gawa ng content. Maraming pagkakamali, pero tuloy lang. Pag nagkamali, itinatama ko lang. Gawin mo lang, idol, maging content creator nang sa isip mo, wala kang kahit anong hinihintay na kapalit. One day, darating yan lahat ng hindi mo inaasahan. Kapag may content ka na naging interesado ang mga manonood mo, mula sa views, followers, maging ang maaaring kitain, masusurprise ka na lang dito at naabot mo na. Mahalaga, bawat content mo, ingatan mo lang sa violation. Yun lang, idol. Uulitin ko, lagi mong tulungan ang content mo. Kapag tinulungan mo ang content mo, content din ang tutulong sa'yo. Tandaan mo, lahat ng content creator, ang dahilan kaya sila maaaring kumita ay dahil sa content nila.